May mga nakikinig po sa ating mga O F W na may mga kahalintulad po na problema, maaari po silang uh, ika nga mag-text po sa ating WhatsApp or Viber sa plus six three nine six six three eight four five zero one eight or six three plus six three nine six six three eight four five zero one eight. So yan po yung mga number na pwede lang tawagan o pwede rin silang pumunta po sa kanila sa ating app sa D M W Kumusta Kabayan. Doon po, uh, Mister President.
Uh, maraming salamat, Mister President, and to the D M W family, congratulations that uh, after twenty twenty-two twenty-three, um, big improvement, continuous improvement in uh, servicing and uh, catering to our O F Ws. Malaking bagay po ito, no, sa ating pong mga bag-, uh, bagong bayani, and I manifest my utmost support to the agency in protecting and promoting the well-being of our overseas Filipino workers. With that, Mister President, I terminate my interpellation.
Thank you, uh, Mister President. Thank you, Senator uh, J B. Thank you.
Thank you. Um,
Yes, Mister President, next to interpellate is Senator Bong Go. I move that he be recognized.
Senator Bong Go is recognized.
Uh, Mister President, I would like to uh, take this opportunity to uh, manifest this uh, honorable chamber my uh, full support for the budget of the Department of uh, Migrant Workers and the Overseas uh, Workers Welfare Administration. Uh, in the eighteenth Congress, uh, alam niyo naman po na ito pong Department of Migrant Workers sa suporta ng mga kasama natin sa Senado sa pangunguna ni uh, Senator Joel Villanueva ang naging principal sponsor. Uh, this is our collective uh, initiative to to integrate agencies uh, dealing with the concerns and welfare of our Filipino migrant workers. Bilang isa sa may akda at uh, primary proponents ng batas na ito, uh, sa panahon pa po ito ni uh, then also ating uh, Senate President uh, Tito Sotto sa eighteenth Congress. Talagang pinaghirapan uh, po natin ito na maisabatas, uh, maging uh, departamento na po. Ang dedicated po ito sa ating mga overseas Filipino workers na itinuturing po nating mga bayani. Ang aking uh, pinangarap noon na magkaroon ng sariling uh, departamento after almost six years, no, ay naisakatuparan at uh, meron pang bonus dahil meron na rin tayong O F W uh, hospital sa Pampanga. At uh, kanina rin po, no, nandito yung medical chief. Meron rin po silang malasakit center doon sa O F W Hospital. At uh, salamat po. Ang pakiusap ko lang sa ating uh, mga empleyado po ng Department of Migrant Workers sa D M W, Dapat po ibukas ang inyong opisina twenty-four seven. Anytime po, sa tawag, kahit anong oras, madaling araw. Lalo-lalo na po sa mga O F W natin na helpless, na humihingi ng saklolo sa atin. Yan lang po ang pakiusap ko sa inyo. At uh, mula noon, suporta naman po ako sa inyong departamento. At para sa mga O F Ws na nakauwi na, uh, tanong ko lang po sa ating uh, good sponsor na nagmamahal rin po sa ating O F Ws, uh, Senator uh, Erwin Tulfo. Uh, question ko lang po, no? Sa mga O F Ws na nakauwi na, ano bang assistance na binibigay ng D M W para sa kanilang recovery at uh, reintegration sa ngayon? What are the uh, reintegration plans of the D M W and O W A for O F W, especially those who have lost their jobs? Ano pong tulong at uh, ano pong naipaabot na sa kanila? Nakipagtulungan din ba kayo sa DOLE, TESDA at uh, D T I para sa mga assistance sa kanila? Ilan na ho ba ang mag, mga, mga naging beneficiaries? At alam naman natin, itong mga O F Ws natin na umuwi na rito, kailangan rin po nilang uh, mabuhay, no? At kailangan rin nila may mga livelihood rin po na suporta mula sa gobyerno. Uh, ano na bang updates po rito, uh, Mister Sponsor?
Maraming salamat po, uh, Mister President, uh, sa ating pong uh, uh, senador mula po sa Davao. Napakadami pong programa para po sa mga O F Ws na bumabalik po sa ating bansa. Una na riyan po nga yung tinatawag nating reintegration. Sa ilalim po ng reintegration program po ng Department of Migrant Workers, nariyan po ang sari-saring ayuda. Meron pong financial assistance na may matatanggap sila. Meron pong tinatawag na retooling, ika nga, ng skills uh, through uh, TESDA. At uh, meron din pong uh, uh, ika nga job uh, comparison kung uh, uh, saan sila mas uh, komportable na trabaho. Pero ito po yung bilang, uh, Mister President, uh, good gentleman from Davao, eighty-four thousand eight hundred seventy-three na po ang nakinabang sa reintegration program po ng Department of uh, Migrant Workers. Ito po yung uh, tumanggap ng uh, mga programa uh, ng mga beneficiaries, Kabuhayan, Kaalaman, Kalinga at Kaagapay, thirty-seven thousand five hundred five, Balik Pinay, Balik Hanap Buhay, ten thousand two hundred thirty-six, Action Fund, nine thousand three hundred eighty-three, Livelihood Development Assistance Program, three thousand nine hundred three, uh, fifteen thousand naman po, Financial Awareness Seminar, Small Business Management Training, uh, three thousand three hundred seventy-nine sa Pinas, Ikaw ang Ma'am Sir or S P I M S beneficiaries with plantilla positions, at four thousand nine hundred forty-three S P I M S Employment Financial Assistance, five hundred twenty-one S P I M S Online Refresher Course Completers. So ito po yung mga programa ng uh, D M W. Habang sa O W A naman po, ito pong Balik Pinas, Balik Hanap Buhay, uh, Livelihood Support Assistance ay uh, para magbigay po ng immediate relief doon sa mga returning O F Ws. Nandiyan din po yung tulong pangkabuhayan sa pag-unlad ng samahang O F W or Tulong Puso Grant Assistance para po masuportahan ang mga O F W organizations ng mga livelihood uh, projects. Ano po mga proyekto po ito, uh, Mister President? Tulad po ng agriculture-related, general merchandise, rice retailing, meat shop, at uh, grocery. So, marami pong mga programa ang mga O F Ws po natin pag bumalik po sa ating bayan.
Salamat po. Sana mas uh, matutukan pa ito ng maayos para yung iba naman po ay maengganyo na po dito na lang sa ating uh, bansa na manirahan, no? Yung alam mo, hindi nababayaran yung lungkot, mas alam ko mas nanaisin nilang magtrabaho uh, dito sa ating bansa kung mas hindi lang ganon kalaki yung diferensya sa kanilang kinikita.
Yan naman po talaga ang target, uh, the good gentleman from Davao, Senator Go, ng lahat po ng administrasyon, simula pa po sa administrasyon ni dating Pangulong Arroyo, administrasyon ng uh, PNoy, nariyan din po yung administrasyon ni dating uh, uh, Pangulong Joseph Estrada, at saka of course, uh, kay uh, dating Pangulong uh, Duterte, na napakadami pong mga benefits na naitatag po, naitayo ng dating administrasyon at sa panahon po ngayon ng uh, Pangulong uh, Marcos. Ito naman po ang layunin na kung maaari hindi na po tayo magpadala ng mga O F W sa ibang bansa. Pero malaki po kasi naitaambag nila tulong sa ating ekonomiya. Kaya nga po tinatawag silang bagong bayani na dapat lamang po suklian ng ika ng pamahalaan ng atensyon dahil po sa mga binibigay nila sa sambayanan.
You know, it was uh, earlier asked, no, itong uh, uh, hotline or uh, for the benefit and sa mga uh, O F Ws na nanonood, uh, how can they approach? Kung pwedeng mas klaro saan nila alam, alam nila kung saan tatawag, na posted po ito sa social media, at uh, easy access po sa inyong departamento. Ang hinihiling po natin para hindi po sila mahirapan, I suggest that we make an enhanced uh, effort in informing our migrant workers wherever they are in the world uh, that they need anything from the government, that the D M W is there to uh, serve. Last Congress po, we passed uh, Republic Act one two zero one, uh, one two zero two one or the Magna Carta for Filipino Seafarers sa pangunguna ni Senator Raffy Tulfo. As one of its authors, I would like to know the steps of D M W uh, is taking right now, no, to ensure the implementation uh, of this law.
At uh, in warlike and high-risk areas, ano po ang nagiging guidelines and protocol ng D M W sa ating mga O F Ws at uh, seafarers sa ngayon?
Nagkaroon po tayo ng I R R uh, early this year. Uh, early this year, at pagkatapos po meron po tayong guidelines for, for third-party doctors. At the same time, uh, dahil meron pong uh, ika, may nag-file po na ilang pong uh, seafarers at uh, kumukontra po dito sa Magna Carta po ito, uh, kaakibat po ng D M W ang uh, Office of the Solicitor General para ika nga ito po ang abogado natin para ipagtanggol itong uh, implementation po ng ating uh, ika nga, um, uh, Magna Carta. Sa on the O W A side naman, bubuksan na po ang unang Seafarers Welfare Center ngayon pong uh, December thirtieth, uh, Mister President.
Salamat po. Uh, Mister President, the administration of former President Rodrigo Duterte envisioned a hospital that would provide comprehensive uh, healthcare services for all O F Ws and their families. This vision was put into fruition with Executive Order Number one five four of former President Duterte. Ito po yung establishing the O F W Hospital in uh, Pampanga. At ito po yung nabanggit ko kanina na meron rin pong Malasakit Center po dito. Uh, kumusta na po itong uh, O F W Hospital? In fact, I filed Senate Bill four one four to institutionalize the O F W Hospital during the eight nineteen Congress at ngayon nag-refile din po tayo na sana po'y uh, masiguro ang uh, operations nito at malinaw ang uh, gampanin ng iba't ibang ahensya para sa mas maayos at pagbibigay ng serbisyo sa ating mga O F Ws ng mga pasyente. Uh, kumusta na po itong uh, operation ng inyong uh, hospital, ng ating uh, hospital sa Pampanga para sa mga O F Ws, itong tinatawag na O F W Hospital?
Mister President, una po sa lahat, nais po nating uh, pasalamatan ang dati nating Pangulo, si uh, Pangulong uh, Duterte, and of course, ang ating pong kasamahan si Senator Bong Go, kasama po siya dyan. Uh, inumpisahan po itong O F W Hospital sa administrasyon po ng uh, dating Pangulong Duterte. Uh, at nag, uh, na-implement lamang po during this administration na. So far po ay uh, nasa two hundred seventy-five thousand na po si sa buksan ito ng two thousand twenty-two ang hospital nito. Dalawang daan at pito, dalawang daan at uh, pitungput limang libong pasyente na po ang uh, natulungan ng naturang ospital. At uh, higit po sa five hundred thousand na ang uh, mga procedures sa diagnostics na naibigay ng nasabing ospital. Uh, gayon din po, ang uh, ospital na ito ay uh, nasa D O H Level two license na po. Uh, may pitungput dalawang uh, kama na siya as of October twenty twenty-five. Ang bed occupancy rate po ay nasa sixty-five to seventy percent.
Uh, currently, there are seven patients sa I C U na being attended to. Uh, kabilang po sa mga serbisyo po nila dito ay ang diagnostic sa heart at lungs. Uh, nariyan din po ang laboratory imaging or C T scan, twenty-four seven po ang emergency care and repatriation services to our O F W H OPSEN Operation Center. Nariyan din po ang O R D R complex na complemented with subspecialty surgeons at O B G Y Ns for elective, emergency at cancer surgery. On top of this po, yung O F W Hospital ay nag-implement ng zero billing policy para po sa O F W at saka sa kanyang mga dependents. Ang uh, fund po nito ay nagagaling po sa General Appropriations at subsidized po ng D O H M A I F, PhilHealth, Qualified Free Service at O W A, and I believe po pati ng Malasakit Center, uh, Mister President.
Salamat. In fact, uh, nakausap ko rin po uh, kanina si Doctor Patrick Maglayo, ang inyong medical chief. Ang pakiusap ko lang po sa inyo, uh, tulungan yung mga mahirap nating kababayan, mga O F W, sa habaan yung pasensya ninyo uh, sa mga pasyente na wala pong ibang matakbuhan kundi tayo pong nasa uh, gobyerno.
Hindi lang po actually O F W, pag emergency cases, tinatanggap na rin po ng ospital na ito yung mga emergency patients na kahit hindi po O F W, kung if it's a matter of life and death, tinatanggap na rin po ng uh, emergency room ang mga pasyente po na malapit po doon sa lugar na yon.
Wala naman pong dapat piliin talaga, basta Pilipino ka, qualified ka po sa ating mga hospital. Anyway, uh, in previous uh, committee hearings, I also mentioned my support for the establishment of O F W wards in D O H hospitals. Patunay po ito ng ating uh, na patuloy na pagbibigay importansya sa ating mga O F W. Meron pong Senate Bill one two nine zero ang proposed O F W wards. How is the D M W coordinating with the uh, D O H for the establishment of these uh, wards po, itong O F W wards?
Meron na po uh, coordination partnership po sa D O H na mga referrals po para po sa O F W ward sa iba't ibang uh, government hospitals po, Mister President.